Oh. Tingnan yung mga kamote natin, di ba? Ang gaganda talaga.
Hello mga ka-Sweet Life! For today's video tayo ay magha-harvest ng kamote. It's been a long time guys after nating one month mag uh, magbakasyon sa Pilipinas. At alam nyo bang pagdating na pagdating ay nagpahinga lang ako ng tatlong araw. Pinasyal ko yung mga anak ko. And then nag-date kami ni Papa. And eto na, nagbabalik na naman tayo sa pag-harvest. At dahil may natira tayong mga kamote guys. At eto na nga, syempre nagdala na tayo this time ng pala dahil meron nga nag-comment sa atin, nag-harvest ka, wala ka naman dalang pala. Kasi alam nyo guys, kapag ka nagpapala, minsan tinatamaan din yung mga kamote, kaya maganda talaga na kinakamay lang din sila. Pero dahil alanganin na yung oras at medyo malamig yung panahon, ay kinakailangan natin gumamit ng pala para mapabilis yung pag-harvest natin. Ang sad lang guys kasi tayo lang ang mag-harvest today dahil si Papa ay nag-aaral at alanganin yung oras niya. So mga six pa daw siya matatapos. Eh guys, madilim na yung time na yun kaya hindi ko na siya mahihintay. Kaya ako na lang talaga yung nagpunta kahit na medyo bawal pa sa atin yung maghukay-hukay at magbuhat-buhat na mabibigat. Pero anyway, kaya makikita nyo yung mga galaw, galawan ko dito ay medyo slight lang at hindi ko masyadong pinapagod yung sarili ko kasi nga bawal pa sa ating ilong. Diyos ko, ang hirap din guys na may pailong. Kaya kayo kung mahilig kayo magkikilos at magbuhat-buhat na sa mga trabaho nyo ay wag na kayong magpailong kasi napakatrabaho ako guys. Nagsisisi kasi alam nyo na magalaw ako at gusto ko yung trabaho ng trabaho, mabuhat ako. Pero dahil nga dito sa ilong na to, ayan, hindi tayo makapagbuhat na mabibigat at hindi tayo makakabalik sa trabaho ko ng siguro sa loob ng mga tatlong taon. Kaya may pinagsisihan man ako guys, siguro yung dahil hindi nga ako makakapagbuhat na na mabibigat for how many years. Kasi nga parang nagpapalpitate yung ilong natin kapag ka nagbubuhat tayo na mabigat o kapag napapagod tayo. So dito kung matatandaan nyo guys, yung una kong video ng pag-harvest ng kamote, tinanggalan ko na muna siya ng mga dahon. Ang pagkakamali ko guys, kapag ka mag-harvest tayo ng kamote, dapat pagtatanggalan nyo siya ng dahon, ay i-harvest nyo siya kaagad. Kasi nga, ang isip ko na nun, pagka hindi ko siya na-harvest lahat, ay possible na umusbong ulit yung mga bago niyang uh, sprout from kamote. Kapag ka nagkaganon guys, medyo titigas na yung mga kamote niya. Alam niyo yung parang kamote na parang may buhok-buhok na siya sa loob. Kasi yun yung palatandaan na nagkakaroon na rin siya ng mga ugat sa loob. Kaya hanggat maaari iiwasan nyo yun. Kapag ka mag-harvest kayo, kung magtatanggal kayo ng dahon, ay harvest nyo na agad, huwag nyo na patagalin. So ako nagkamali ako guys, pinatagal ko pa ng one month. Pero anyway, ganun pa man, dahil taglamig naman, hindi naman sila ganun kabonggang-bongga ng sprout, kaya nahabol ko pa din. At itong mga kamote na to guys, kung makikita nyo kumpara doon sa mga una nating na-harvest ay mas maliliit siya dahil ito ay mga pahabol ko na lang. Kumbaga yung mga una kong har- na-harvest na yun, sila yung mga nauna kong tinanim na galing sa kamote. Kamote talaga yung tinanim ko noon. And then hinintay ko silang magkaroon ng maraming maraming dahon at sanga. Saka ko kumuha nun after two months. Saka ko naman dyan tinusok dyan sa katabing linya niya na yan. Kaya lahat yung mga linya na yan ay Mga three months pa lang yan guys kasi late ko na silang natanim. Hinintay ko pa nga kasing nagsilaguan yung mga una nating in-sprout na kamote para hindi na tayo bumili. Dahil medyo pricey din guys yung mga dahon ng kamote dito na pantanim.
At sa mga
Nagtatanong kung nagtitinda daw ba ako ng kamote, hindi ako nagtitinda guys ng kamote sa totoo lang. Ang habol ko lang talaga kaya ako nagtanim ng kamote ay yung mga dahon niya kasi nga mahilig ako sa mga pangat, sa mga pansalad na talbos ng kamote at iba pang luto guys kasi medyo mahirap maghanap dito talaga ng uh, talbos ng kamote kaya ang ginagawa ko talaga ay nagtatanim na ako kasi ang mga Hapon hindi naman nagtitinda ng mga talbos ng kamote sa market kaya hindi kayo makakabili nun. Kaya ako ay nagtatanim na lang ng kamote, hindi dahil sa gusto ko makaani ng kamote kundi talbos. And then bonus na lang yung kamote guys. Kaya maganda talaga kapag may tanim kayo ng kamote kasi dalawa ang napapakinabangan nyo, nyo yung talbos at yung kamote. And then after na uh, makapag-harvest kayo ng kamote, halimbawa magtatag-init na, pwede kayo magtira ng mga isang pirasong kamote and then hayaan nyo lang siya mag-sprout. May pantanim kayo ulit. Hindi na kayo gagastos. Ganun lang yung ginagawa ko every year.
Nadali ko isang kamote ng pala. Ayan, oh. Ganda guys, oh. Tingnan nyo, oh. Oh. Malalaman nyo naman guys kapag wala ng laman ng kamote. Kasi parang, ayan oh, malalayo na yung mga ugat niya. Ibig sabihin, yan na lang yung ugat na naghahanap ng tubig. Lambot pa rin ang lupa natin. Kahit na mag-iisang taon na silang nakabalot. Mm. Ah. Tingnan niyo yung mga kamote natin, di ba? Ang gaganda talaga. Parang ang sarap-sarap mag-fishing guys. Alam nyo kasi, ang ganda ng panahon ngayon. Bukas mag-fishing tayo. Kaya lang wala pala si Akari. Mm, kamote. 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 Naku, nakita niyo yung lupa natin guys. Oh, napakagandang klase talaga. Napakalambot kapag nakabalot talaga dito. Kaya doon sa mga magtatanong sa nakakabili nito, pindutin nyo lang yung link sa baba. Doon kayo madadirect kung pwede, kung saan kayo pwedeng bumili nitong plastic na to. Kasi napakalaki tulong talaga guys. Hindi titigas ang inyong lupa. Kaya magiging maganda ang result ng inyong mga pananim. Itong mga kamote na to, kung mapapansin nyo, hindi siya masyadong malalaki guys. Ito ay three months lang. Mga pahabol na lang to. Naku, nadali ko yata. Ayan. Tamo yan ang pagkakamali ko guys, oh. Pinutol ko na yung kanyang Mm, tumutubo na kagad yung ganito guys. Yan yung kapag ka mag-harvest kayo, dapat ay wag nyo munang puputulin kung hindi nyo pa makukuha yung laman. Kasi ang mangyayari guys ay titigas yung inyong kamote, mag-uugat. Magkakaugat na siya. Tingnan yung kamote natin guys. Oh, napakaganda. Tinamaan lang natin ng palay. So next year guys, babaguhin natin tong taniman natin. Ang gagawin natin dito ay mas maganda ng klase guys. Hindi na tayo mahihirapan taon-taon mag latag palagi ng ating mga uh, lakaran. Kasi i-as is na natin siya. Pero syempre magpapaalam muna tayo sa may-ari kung papahiram pa ba niyan sa atin to ulit. Ah, napakaganda guys. Oh, napakalinis. Alam niyo ba ang kamote dito, ina-expect ko guys, mabato kasi dito sa part na to. Ang ina-expect ko yung kamote natin dito ay magiging parang uh, butas-butas. Pero as you can see guys, magaganda yung kamote natin. Ayan. Mm. Mm. Tingnan nyo, oh, ang ganda, di ba? Ito nga isa. Nahati ko yung kamote guys. Ayan, oh. <laughs> Nadali ko yung kamote. Kaya ayoko nagpapala. Ayan, oh, ang laki-laki pa naman ng kamote guys. Nabasag natin. Mm. Wow, ang laki din nito guys, oh. At muntik na siyang mababad sa ulan ha. Mm. Buti na lang hindi nag-uulan. Ayan, tinamaan natin ng ano, ng pala. So pag tinatamaan ng pala ang ganyan guys, hindi na natin siya pwedeng itabi kasi masisira na siya. Kailangan ay lulutuin kagad natin. Mm. So ayan na guys yung <laughs> ating mga na-harvest na kamote, oh. At iipunin lang natin sa isang lugar. Ayan, saktong-saktong pang kain na natin ng pang isang taon. Ayan, three months lang to guys, hindi sila masyadong uh, lumaki. Ayan. Ito yung mga pahabol ko ng huling kamote. Ayan. Kasi naalala nyo ba yung mga tinanim natin na labanos? Ayan na sila. Naglalakihan na yung mga labanos natin. Ano to? Aba, may naiwan akong patatas. Oh, patatas to eh. Parang, parang, ito ko na lang. So, yun yung mga patatas natin. Ala, may naiwan din akong bawang din eh. Oh. Isa pa tayong giant bawang, di natin naitanim oh. Yung iba hindi umusbong yung bawang natin guys, nabulok. So eto, sayang yung giant bawang natin. Ating uh, ibaon. Dito, alam ko may giant bawang tayo dito guys. Oh, hindi rin siya nabuhay.
Ayan, dyan natin siya ibaon. Ayan, tingnan nyo, napakaganda ng ating, ayan yung mga giant bawang natin guys. Ayan, nakikita nyo yan. Mga bawang yan, pero iba't ibang variety, may maliliit, may malalaki. Tingnan nyo, merong mga nag-sprout, merong mga hindi. At hindi natin yan dinidiligan guys. So, yung iba, umokay, yung iba hindi. Kasi nga, nababad yung iba ng tubig na pinaglalagyan ko, si Papa lagyan na lagyan ng tubig. So, ayan, konti lang yung nag-sprout, yung iba parang hindi naging okay, no? And then, eto na yung patatas natin guys. Ina-update ko lang sa patatas. Ayan na sila, oh. Hoping ay maging okay sila. At wala tayong dilig-dilig dyan guys, ha. Ayan, oh. Mga by December, ay pwede na tayo makapag-harvest niyan. Ganyan lang kabilis ang patatas. three months lang guys, meron na kayong maka-harvest. Naalala nyo ba yan? Ayan, oh. Mga bawang natin. Yung mga patatas kanina. And then yung mga labanos natin. Ayan. Hanggang dito. At nakita nyo yung mga kamatis natin guys, naglalaglagan na, oh. Hindi na natin naha-harvest. Hindi na nga rin naha-harvest ni Papa. Sayang. Ayan, oh. Pakain lang natin kay Pagong. Mm. Naku, napakatamis pa naman ng mga ganitong klaseng kamatis ngayon pag ganitong agaw lamig, agaw init. Mm. Super sweet. Grabe guys. Ang tamis. At yung bamboo natin bumagsak na. Kasi yung kamatis natin gumagapang talaga sa ibabaw. Oh. Binagsak na yung net natin dun. Hmm. Grabe ang tamis guys. Hmm? Tingnan nyo. Hmm. Buong-buo pa yan. Hmm. Hmm. Papakain natin kay Pagong. Namiss na ako ni Pagong eh. Bibigyan natin si Pagong ngayon. Grabe guys, oh, buong-buo. Kahit insekto, hindi na siya nakain eh. Hmm. Tamis. Grabe guys, ang sarap. Masarap pa sa strawberry. Nakita niyo yung mga kamatis ko, buong-buo pa. Oh. Kahit insekto, ayaw na siyang kainin. Mm. Grabe, oh. Sayang. Okay. <sighs> Okay, bibigyan natin kay Pagong. Namiss ko siya guys. Bigyan natin ng pasalubong si Pagongski. Tingnan natin guys kung nandyan na si Pagongski at ayun kanyang pasalubong. Oh. Tingnan nyo, ang dami. Tingnan yung mga sili natin guys. Hanggang ngayon still standing. At napakadami pa rin nilang bunga. Tingnan lang natin kung maririnig natin si Pagong. At napakataas ng tubig ngayon ha. Nakikita niyo yan guys. Tingnan natin kung maririnig niya yung plok ng ating. Yan. So kung nasan man sila ngayon, maririnig niya kaya nila tayo. Hmm.
Parang wala sila. Parang lalakbay sila ngayon ah. Ayun, nalaglag oh. Grabe, ang tamis guys eh oh. Mm. So, busog-busog na naman sila ngayon yan. Kaso gusto ko sila mamit. Mm. Pag naririnig nila yung plok-plok na yan, yun yung alam nila na nandito na ako. Mm, grabe yung kamatis natin guys oh. Sa Pilipinas, Diyos ko, nabubulok na, binibenta pa. Ito sa atin guys oh. Pinapakain ko lang sa pagong. Mm. Ang tatamis pa niyan. Ayan oh, nakikita nyo. Pulang-pula yung ating mga kamatis. At pamapak talaga. Hindi patapon. Ayan oh. Ito nyo yan oh. Pero wala pa sila pagong. Di natin sila mahihintay guys. Baka nagbabakasyon din sila ngayon ah. Walang makita eh. Walang sign ng pagong eh oh. Dahil mataas ang tubig o dahil malamig na ang panahon ay na nilang kumain. Kasi usually, kapag nagbagsak ako ng isang pagkain dyan, nandyan na din sila. Naririnig na rin nila yung paglalaglag natin ng pagkain. Pero parang wala sila. Nasa bakasyon din yata sila eh. At yung mga sili natin guys, tingnan nyo. Yung mga bell pepper natin, yung mga giant chili natin, ayun, naglalaglagan na. Ayan yung mga bell pepper natin guys. Oh. Hindi na sila lumalaki ng masyado kasi sobrang hitik-hitik nila na sa bunga. Ayan oh. Nakita nyo yan guys. Sobrang hitik nila sa bunga. Hindi sila naha-harvest. Ayan, ang ibig sabihin, hindi na talaga sila lalaki. Kasi kulang na yung nutrients nila. Ayan, pero tingnan nyo naman. Oh. Lahat ng sisilipin nyo dyan, oh. Bunga, may bunga, may bunga, may bunga. Sa isang tangkay guys. Tingnan nyo. Lahat may bunga. Diba? Kaya nagtataka ko bakit ang mahal-mahal ng bell pepper sa Pilipinas. Eh samantalang eh, napakadali lang pong magtanim yan. Ayan oh. Makikita nyo, ayan pa yung ating mga habanero. Naglalaglagan na lang. Napakaganda talaga ng ating marigold. Ayan. Guys, napunta ako sa Pilipinas. Ngayon inamoy ko yung sinasabi niyo marigold. Hindi siya marigold. Ibang-iba yung amoy ng marigold na yun sa marigold na nandito sa Japan. Yung mga sili natin guys, oh. Ang dami pa rin bunga. Mm. Tingnan nyo. Yung mga sili natin na sayang na hindi na na-harvest. At nagyakiniku pa naman tayo kanina. Hindi na rin natin na-harvest. Ayan oh. Sigang natin na malalaki. <laughs> Ayun pa yung ibang sili natin. Ito maanghang na siling pansigang din yan guys. Vietnam chili kasi siya. Hindi tayo, hayaan na lang din natin siya sa lamig. Hindi na natin siya makuha lahat. Kasi sa sobrang dami ng stock natin sa ref guys. Hindi ko na lahat makain. Ayan oh.
Mm. So ito naman yung chili natin na dilaw, kung saan ay gumawa tayo ng yellow chili paste. Pero pwede natin kuhanin yung sili niyan. Pwede naman siya madry dyan. Ayan pa guys, oh. Diba grabe, oh. Nakita nyo to, hinarvest ko to doon bago tayo umuwi ng Pilipinas. Pang-apat na harvest ko yun. Ngayon, ayan oh, tingnan nyo, hitik na hitik na naman siya sa bunga. At humahabol pa siya talaga ng bunga talaga, oh. Nakita nyo yan? Oh, <laughs> putong-puno tayo ng chili guys, oh. Tapos ayun pa, oh, yung Korean chili natin. Ay, grabe ang mga sili natin, oh, nagkakagulo. Tingnan nyo, oh. Paano ko haharvestin lahat yan guys? Mm, punong-puno pa rin yung freezer ko. Ay, hindi ko na alam kung saan ilalagay yung mga chili na yan eh. Mm. Kaya nahahayaan ko na lang siya. Ayan, tingnan nyo sa isang ganito guys, oh. Kung gaano kahitik sa bunga yung sili. Ayan, oh. Hanggang sa namatay na nga lang siya dahil sa lamig. Ayan, magbubulaklak pa sila. Nakita nyo yan, oh. Sa isang ganito lang yan guys, oh. Tingnan nyo kung ilang piraso na yung bunga niya na yung sili natin, oh. Oh, di ba? Napakasipag nila mamulaklak eh, oh. Basta harvest lang kayo ng harvest. Kaso, sa dami ng tinanim nating sili, hindi naman natin alam kung paano natin uubusin, ano. Hindi naman tayo nagtitinda. Kaya importante talaga guys, nagtitinda tayo ng gulay. Next year ay gagawin natin yan. Magtitinda tayo dun sa harapan natin ng gulay kung saan ay gagawa tayo ng sarili nating market. Yung bahala ka na magbayad ng sarili mong gulay. So ngayon ang gagawin natin guys, tatabasin natin tong ating ube. And then magpo-post ako ngayon para malaman ko kung sino yung may mga order ng ube at malaman ko din kung ilang kilo lang ng ube yung maha-harvest natin kasi baka next week ay mag-uulan na ng yelo. So mahirap na maghukay kapag ka sobrang lamig na ngayon, medyo mainit-init yung panahon, kaya chance ko talaga today.